Isang mapagpalang araw sa ating lahat! Ako nga pala si Binibining Sherlyn Fernandez na nanggaling sa Batsilyer ng Sining sa Filipino at kasalukuyang nasa ikalawang taon na ng kolehiyo. At narito ang aking video sanaysay. Unang katanungan, bakit nga ba mahalaga ang pragmatika sa epektibong komunikasyon? Napakahalaga ng pragmatika sapagkat ang pragmatika ay isa sa dahilan upang magkaroon ng isang epektibong komunikasyon sa ating kinakausap. At dahil dito, nagkakaroon tayo ng maliw- maliwanag na komunikasyon sa bawat isa, sapagkat ang pragmatika ay tumutukoy sa kung paano natin binibigyan ng kahulugan ang isang salita o ang isang wika. Isa sa mga halimbawa nito ay kapag merong nais manghingi sa'yo ng papel at sasabihin niya, "Maaari ba akong humingi ng papel?" Dahil dito, naintindihan ng kanyang kinakausap na siya ay nangangailangan ng papel at nais niyang manghingi. At ang resulta nito ay pahihiramin o bibigyan na ito ng papel sapagkat naintindihan niya na ang kumakausap sa kanya ay nangangailangan ng papel. O diba? Nakapa- napakabisa ng pragmatika upang magkaroon ng epektibong komunikasyon sa bawat isa nang sa ganon ay maipahayag natin ang ating mga layunin ng maliwanag at magkaintindihan ang bawat isa. Ang pangalawang katanungan ay, ano ang epekto ng di-verbal na komunikasyon sa pragmatikong kahulugan sa isang usapan? Alam nating lahat na ang di-verbal na komunikasyon ay tumutukoy sa pakikipagkomunikasyon nang hindi gumagamit ng boses o pasalit- pasalita man o pasulat. Sapagkat ang di-verbal na komunikasyon ay nakikipagkomunikasyon tayo gamit ang galaw ng katawan, ekspresyon ng mukha, at mga at mga sign o symbol na ating makikita sa ating kapaligiran, sapagkat ang bawat isa dito ay nagpapahiwatig ng isang kahulugan. Kung kaya't napakalaki ang epekto ng di-verbal na komunikasyon sa pragmatikong kahulugan sapagkat maaari nitong mabago ang iyong pagbibigay ng kahulugan sa iyong isang bagay, gaya na lamang ng pagtaas ng ating isang kilay kung saan para sa atin, nangangahulugan ito na nagtatanong sa isang bagay o nag-oobserba, ngunit para sa iba, ito ay parang nagtataray ka. Maaari nitong mabago ang iyong nais iparating sa iyong kausap. Kung kaya't, kinakailangan na maging malinaw. Kung kaya't, lagi nating tandaan na ang bawat galaw ng ating katawan, ekspresyon ng ating mukha ay kinakailangan natin maging maalam nang sa ganun ay hindi, ta- ay hindi tayo makapagbibigay ng mga mensaheng hindi kaaya-aya sa ating kausap o sa mga taong maaaring makakita sa atin sapagkat Bawat galaw ng ating katawan at ekspresyon ng mukha ay may mga tinatagong kahulugan. At dito nagtatapos ang aking video sanaysay. Naway meron kayong napulot na aral. Laging tandaan na maging maalam nang sa ganon ay walang masaktan. Maraming salamat sa inyong panonood.